Hello guys! Kamusta? Gusto niyo ba ng free balikbayan box? Ayan, simple lang. Ito po ay pangalawa na sa aking ibibigay sa aking supporter or follower na loyal. Ayan, simple lang po para makasali. Ang aking pong mechanics ay follow me, mag-react ng heart, mag-comment sa aking videos na mga pinapanood, at i-share ang aking video na ito para makasali kayo sa entry na to. Kailangan po ay nag-share kayo ng video ko para yun po ang inyong screenshot na sa comment ko na nagawa nyo na po yung mechanics para po makasali kayo sa aking free balikbayan box. Yan po ay pangalawa na po sa aking ipinimigay na free balikbayan box. Ayan, malapit na po siya mapuno. Idodraw ko siya pag naisarado ko na. Thank you for watching. Salamat po sa lahat na nakapollow na sa akin. At sa mga hindi pa ay please follow me for more videos at ma-update kayo sa aking mga ina-upload na video. Thank you so much. Bye-bye. Ingat-ingat po kayo. Ayan po yung laman ng balikbayan box. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. See you again. Bye.